Kung ayaw mo tanggalin yung cellphone ng anak mo, bilang mo na ng cellphone yung anak ko. Para naman hindi magmukhang kawawa yung anak ko. Pamangkin mo din yan. Hindi, obligasyon mo din na kung ano yung meron na anak mo, meron din yung anak ko.
Obligado ba akong gawin yon?
Aba, ang yabang mo naman, boy.
Uy, peram naman ang cellphone mo.
Ba't kasi ayaw mo magpabili sa papa mo? Eh, lahat na lang ng gamit ko, inihiram mo eh.
Ang damot mo naman, porket mapakayaman nyo lang. Naturingan ka lang pinsan, ganyan na ugali mo, porket nakakaat lang kayo ng konti.
Tol, tingnan mo yung mga anak natin, nag-aaway dahil sa cellphone. Tagalin mo na kasi yung cellphone ng anak mo.
Bakit ko naman gagawin yun?
Eh, tingnan mo naman. Yung anak mo meron, yung akin wala. Nakakahiya sa kapitbahay.
Yung anak ko, binigyan ko noon kasi deserve niya. Magaling siya sa klase. Matalino.
Kung ayaw mo tanggalin yung cellphone ng anak mo, bilang mo na ng cellphone yung anak ko. Para naman hindi magmukhang kawawa yung anak ko. Pamangkin mo din yan. Hindi, obligasyon mo din na kung ano yung meron na anak mo, meron din yung anak ko.
Obligado ba akong gawin yun?
Aba, ang yabang mo naman, boy. Baka nakakalimutan mo na kuya mo pa rin ako.
Kasalanan ko baga nagpakasasa ako sa pag-aaral, samantalang ikaw, ano inuuna mo? Bisyo mo? Barkada mo? Kaya, kung ano ako dito, kung ano narating ko dahil pinagsumikapan ko.
Nagmamataas ka na.
Hindi ako nagmamataas, sinasabi ko lang na yung anak mo, turuan kung paano makontento. Kasi, hindi ko naman tinuturuan yung anak ko na maging laki sa layaw. Binibigay ko kung ano ang nararapat sa kanya. Kaya kung gusto mo magkaroon ng isang bagay yung anak mo, pagsumikapan mo.
Ganyan na ba nagagawa ng pera sa'yo? Utol? Baka nakakalimutan mo na kuya mo pa din ako.
Hindi ako nagmamayabang kung ano at nasaan ang narating ko. Kasalanan mo yun eh. Hindi ka nag-intindi sa pag-aaral. Sinusuboy mo yung magulang natin. Kaya hindi ka naging mabuting anak eh. Kaya sana, maging mabuting ama ka ngayon. Na yung anak mo, turuan mo at pag-aralin mo. Na huwag sana magiging mapagbarkada, naging katulad mo. Sana ilayo mo sa'yo. Ilayo mo sa ugali mo.
Pa, bakit po laging ganun? Si Parish meron, ako po laging wala. Lagi po akong tagasambot ng pinaglumaan niya.
Pasensya ka na, anak ha. Hindi ko mabili yung mga gusto mo. Hayaan mo. Pagsusumikapan na lang ni Papa. Kasi si Papa, hindi niya pinag-igi yung pag-aaral niya. Inuna ko lagi barkada. Pero anak, sana huwag kang matulad sa akin na nagpabaya sa buhay. Pagsumikapan mo lahat ng mga gusto mo, magsipag ka sa pag-aaral dahil balang araw, para din yun sa'yo at sa magiging pamilya mo din. Kaya pasensya ka na anak ha. Gagawan ko na lang ng paraan.
Sige po, tay, ayos lang po yun.